Happy New Year po sa inyong lahat and of course, Sir uh, Eboña, uh, Kap, and of course, uh, ating uh, S P T A President, no, uh, si Ma'am Sara. Uh, at sa mga faculty, students, and of course sa ating mga parents, magandang umaga po sa inyong uh, lahat. Uh, dito naman po sa Taguig, in-ensure na po ni Mayor Lani Cayetano, no, ng ating council, ni Vice Mayor Arvin, na talagang lahat ng opportunity ay maibibigay sa ating mga kabataan, no, dahil sa napakaraming programa at proyekto na makaka-assure, no, na maganda ang kinabukasan ng ating mga anak. Ang importante ay maturo natin yung tamang values sa kanila para maganda ang uh, kanilang uh, pagpalaki. Andito po uh, ang inyong abang lingkod, no, si Kap Jorge Bocobo, bilang uh, presidente po ng Liga ng mga Barangay dito sa Taguig. Kaisa po kami, no, uh, si Kap at uh, lahat po ng mga kapitan, every school, every elementary school, high school, no, integrated school, ay uh, amin talagang tinututukan upang uh, uh, mapalaki natin ang kabataan, upang lalo pang umunlad ang ating uh, syudad. Kita naman natin in the past few years, no, kung bakit naging uh, progressive ang ating city dahil iisang vision, tulong-tulong uh, tayo under the leadership of uh, Mayor Lani Cayetano, at sana po ay ipagpatuloy natin yan. No, suportahan natin ang mga taong uh, patuloy na tutulong kay Mayor Lani Cayetano upang uh, again, maganda ang future ng ating syudad.